Sarap ng tinola ni Enzo, ha?
Ate, kuya, tubig po. Ano ate, masarap ba yung luto kong tinolang manok?
Ay, nako, Enzo, ang sarap. Sarap ng luto mo palagi. Nakakatuwa.
Oo naman ate.
Masarap. Parang di naman.
Ano ka ba?
Tabang-tabang, oh.
May sakit ka ba? Wala ka ba panlasa?
Kuya.
Ay.
Ikaw ata yung walang panlasa eh.
Um, papasok na ako. Malilate na ako. Sarap ng tinola mo. Labas na ako. Enzo, ikaw na bahala dito, ha?
Sige po ate.
Hey boy, sa tingin mo, ha? Masarap yung luto mo? May panlasa ka ba? Nakakasuka ka magluto, oh. Tsaka isa pa, ha? Tigil-tigilan mong kakadikit mo sa asawa ko. Baka sapakin pa kita dyan, eh. Huwag mo akong dilata doon. Tansa mo magluto.
Oh, pare, pamerenda ka naman. Ginalingan nga namin kanina eh.
Kaya nga eh, medyo nauuhaw nga ako sa laro natin kasi ano ba naman ako yung nagdala sa laro natin kanina?
Hoy, tumigil kayong dalawa. Pagdating natin dito, nagpaluto na ako, di ba? Nga pala, tawagin ko na yung lintik na yun. Kanina pa yun, ha? Hoy, Enzo! Ano yan?
Uy,
Ah, kuya, may nagluto ko kayo ng special pansit.
ayos ah.
Special pansit. Eh, kanina pa yung pansit na lulutuin mo, tagal-tagal mo.
Eh, kuya, naubusan ko kasi ng gas kaya pumunta pa ako sa kabilang kanto para bumili.
Sinasabi, kupad mo talaga kumilos eh, no?
Mukhang kakaiba tong pansit mo.
Ba, sarap ng pansit na.
Eh, paano naging masarap yan? Pansit canton lang yan, pinakukuluan lang yan, no?
Di pare, ibang-iba yung lasa ng pansit niya.
Hindi, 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 hindi.
Eh, patingin nga.
Sandali lang. May kakaiba talaga sa lasa ng luto ng katulong mo eh.
Kaya mo ako pare, magtayo na, magtayo ka na lang ng karinderya. Ang galing magluto nito eh.
Alam mo yung, alam mo yung pagsubo mo pa lang, para kang magagayuma. Ganun yung sa pakiramdam eh. Teka nga, matanong nga kita. Pa, pa paano mo ba ginawa to? Ba't parang sarap?
Ajay, Ajay, tumigil ka na. Tinikman ko naman eh. Parehas lang. Tsaka, huwag niyong binubilog yung ulo niyan. Walang alam yan. Kaya nandito yun eh. Wala nga tinapos yung taong yan. Pasalamat nga yan at tinanggap namin dito bilang katulong. Tapos kayo, kukonsultahin niyo sa mga masarap magluto, masarap. Wala.
Nako, alam mo, may potential kayo. Ba't di kaya gawin mong pagkakakita?
J J, tama na yan. Kumain ka na lang. Kumain ka na at naririnig ako sa sinasabi mo. Kung gusto niyo, umalis na kayong dalawa.
Tara na Jay, umalis na tayo.
Oo, may pupuntahan pa pala ako.
Sige pare, salamat ha.
J.
Dapat. Alam mo, ang sarap na luto mo.
Eh, kuya naman. Eh, grabe ka naman, kuya. Baka nagsasabi lang naman ng totoo yung mga kaibigan mo. Masarap talaga yung luto kong pansit.
Masarap. So sinasabi mo sa akin na sinungaling ako. Eh kung masarap naman pala ito, masarap. Sarap, di ba? Mm. Ito, masarap. Ah. Oh, ayan. Masarap. Ha? Masarap? Ngayon sabihin mo sa akin masarap. Ha? Huwag mo pipilit sa sarili mo dito, ha? Paano lang masarap yan? Ha? Kasi huwag mo pipilit.
Love!
Lumayas na dito!
Love, ano ba? Ano ba nangyayari? Ha? Ano, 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 ano problema?
Ang problema? Yan eh. Masyadong pabida yan dito. Akala mo napakagaling magluto. Eh, pasikanto lang naman yan.
Ay, ano ba problema? Pinagluto ka na nga eh. Lagi mo na lang ginaganyan, kawawa na yung pinsan.
Yan pala naman eh. Ba't mo laging pinagtatanggol yan? Ha? Kaya nakakainit ng ulo eh. Alam mo, sura-sura na ako sa taong to eh. Kilala mo ako, di ba? Baka abuti sa akin yan.
Tama na! Tama na!
Ano, tama na? Ha? Kung di mo ipaalis sa'yo, maghiwalay na lang tayo. Pumili ka!
O sige na, sige na, sige na. Papaalisin ko na para matigil na yung gulo.
Yan! Para matapos ang gulo sa bahay na to. Nakakabuisit yung taong yan.
Ay, ay,
Ha? Umalis ka na, umalis ka na.
tama na nga eh! Insan, pasensya ka na sa asawa ko ha. Ewan ko ba kung ba't nagkakaganon yun. Um, baka pwede, doon ka na muna kay na Jeboy. Ah, uh,
Sige, ba yung pinsan natin, ate?
oo, kay na Jeboy, di ba pwede ka naman doon? Tsaka,
Mas mabuti pa nga siguro, ate, no? Umalis na lang ako dito. Makitira muna ako dun kila Jeboy kasi lagi naman ako pinag-iinitan ni kuya. Wala naman akong ginagawang masama.
kaya nga eh, pasensyahan mo na ah. Ah, uh, ito oh, twenty K. Alam mo, masarap ka talaga magluto. Gamitin mo yan panimula, magtayo ka ng maliit na karinderya para mabuhay mo yung sarili mo. Kasi masarap naman yung luto mo, for sure, marami namang magiging customer ka.
Sige po, ate.
Pasensya ka na talaga, Enzo, ah. Ah, kausapin ko na yung asawa ko.
Sige po. Kasi kasuhin ko lang din po gamit ko para malipat na ako.
Hmm. Sige.
Oh, pinsan!
Pinsan.
Maupo ka, maupo ka. Eh, pinsan, ba't naman biglaan ng pagpunta mo dito?
Ay, pinsan eh, pinalayas ako dun sa bahay ni Ate Virgo. Eh, lagi sila nag-aaway ng asawa niya. Tapos yung lalaki, palagi ako pinag-iinitan. Wala naman akong ginagawang masama.
Eh, ganun ba? Eh, pinsan, okay lang ba sa'yo dito tumira? Eh, alam mo naman maliit lang ang bahay ko.
Eh, okay lang yun sa akin, pinsan. Hindi naman ako reklamador eh.
Kahit saan, pwede ako matulog. Kahit dito na lang ako sa sahig.
Eh di, ayos pala eh. Di ka pala maarte, pinsan eh.
Oo naman, pinsan. Ah, pinsan, huwag ka rin pala mag-alala. Ah, tutulungan na lang kita sa mga bayarin mo kahit sa mga bills. Tapos, binigyan din pala ako ni Ate Virgo ng twenty K para magtayo daw ako ng maliit na negosyo.
Ayun, sakto. Eh di, tutulungan tayong dalawa, pinsan.
O, pinsan, kasi marunong din ako magluto.
Eh di, kumain muna tayo, pinsan, para makapagpahinga ka na rin.
Sige, pinsan. Salamat, pinsan, ha.
Okay, pinsan, dyan ka lang ha. Mekos-mekos, ha? Okay.
Naku, alas tres na pala. Gutom na ako.
Merienda po!
Pagkain yata yun ah.
Merienda! Hoy, kuya, bili ka ng merienda, kuya.
Kuya! Kuya!
Ma'am, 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 merienda po.
Ano, anong tinda mo?
Meron po ako ditong burger sa pansit po.
Ay, saktong-sakto. Gutom na gutom na kasi ako eh. Ah, magkano ba yung pansit mo?
twenty lang po, madam.
Oh, ito. Sa'yo na yung sukli.
Talaga, madam, bait niyo naman po.
Ilang. Tikman ko muna ha. Naku. Ang bango naman.
Oo naman, madam. Hindi, hindi po kayo magsisisi dyan. Sobrang sarap po ng pansit.
Kuya, ang sarap!
Di ba po? Sabi ko sa inyo, madam, eh.
Ikaw gumawa?
Opo, madam. Ako po nagluto niyan.
Sure na ha?
Opo.
Kasi kuya, dumadaan na ako sa iba't ibang mga maliliit na restaurant kasi naghahanap ako ng mga street foods or mga recipe na pwede kong idagdag dun sa menu ng restaurant ko.
Talaga po?
Nga pala, ako si Eden.
Ah, Enzo po pala, madam.
At marami akong mga branches ng restaurant sa buong Pilipinas. So, kung gusto mo, kung papayag ka, isasama ko yung recipe mo sa menu ng restaurant namin para kumita. At saka, pwede kitang bigyan ng share.
Sige, madam.
Okay sa'yo yun?
Opo, dagdag kita rin po sa akin yun.
O sige. Ah, okay lang ba ibigay mo sa akin yung number mo?
Sige, madam.
O sige.
Madam, ito na po.
Ay, thank you.
Eh, madam, sukli niyo po pala. Ay, wala na pala akong barya.
Ay, wag na. Sa'yo na yan. At saka, basta kukontakin na lang kita. Tapos punta tayo dun sa restaurant ko one day.
Sige, madam. Maraming salamat po.
Sige, bye!
Bye-bye. Ingat.
Sarap.
Pinsan, parang si Ate Virgo yun ah.
Oo nga, no. Lapitan mo nga.
Ate Virgo?
Oh, Enzo, Jaboy! Ay, ano nangyari? Ano ka ba? Kumukuha lang ako malunggay kasi wala na akong makain eh. Sasabawan ko.
Uy, bakit? Asan na ba yung asawa mo?
Eh, ayun. Kinuha lahat ng ipon ko, sumama sa ibang babae. Na-depress ako, nawalan akong trabaho.
Nako naman ate, grabe talaga yung lalaki na yun, no? Hindi lang pala masungit, babaero din.
Kaya nga eh. Kaya nga eh. Okay naman ito, nabubuhay naman ako sa malunggay eh.
Alam,
Kayo, kumusta kayo?
ayun, lumago. Tapos, meron pa isang babae sa akin. Dati bumili lang siya ng pansit.
Ah.
Pagkatapos nun, kinuha niya yung recipe ko, nilagay niya sa restaurant niya.
Ay, wow!
Di ba?
Di, maganda na yung negosyo mo ngayon. For sure, maganda na yung buhay mo ngayon. Congrats!
Oo naman ate, pero ate, gusto ko rin makabawi sa tulong mo sa akin. Gusto ko naman ngayon, ako naman tutulong sa'yo.
Ano ka ba, Enzo? Tinulungan kita. Kung sa puso ko, hindi mo ako nanghihingi ng kapalit eh. Mabubuhay naman ako sa ganito.
Ah, alam mo, pinsan, itong si Enzo, big time na to. Sa totoo lang eh. May kotse nga siya eh, yun eh, oh.
Talaga? Ganun, ganun ka big time?
Oy, ako nga, kinuha niyang driver eh.
Galing nga, may sasakyan ka na.
Ah, ganito na lang pinsan, para makabawi naman ako sa'yo.
Ah. Ah.
Ah, tara, sumama ka muna sa amin sa bahay, tapos bibigyan kita ng negosyo.
Talaga?
Eh, teka lang, pinsan, eh, tumulong din naman ako sa'yo, ba't wala akong negosyo?
<laughs>
Eh, pag-usapan na rin natin mamaya, tara. Sakay muna tayo sa kotse.
Ayan, tara.